Si Jesus na siya'y pamaagi sa pag-emphasize sa punto nga iyang itudlo nato. Ug niini karong ebanghelyoha, iyang gi-emphasize unsa ka importante nga mosunod gyud ta ni Mama Mary. Pag-ingon niya, pag-ingon sa babae nga pagkabulahan sa babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo, kinsa may gipasabot ato? Ang iyang inahan, si Mama Mary. Pero ang tubag ni Hesus, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Kinsa may iyang gipasabot? Mao na, gapataka na mogtubag. <laughs> Ang iyang gipasabot mao gyapon ang iyang inahan, si Mama Mary. Iyang gisulti nganong nahimong bulahan si Mama Mary tungod kay ang iyang gibuhat mao ang pagpaminaw kanunay ug ang pagtuman sa sugo sa Dios 100%. Lingiyay mong tupad, ing na 100% yun ka. Ing na ba? Ing na 100% yun kang nagtuman. O daghan kay tagpanagana, apil na ning nagwali, na daghan kay tag ukon-ukon, daghan kay tag mga questions and doubts sa atong pagsunod sa Ginoo. Kusog kay tag moingon, labi nagmoingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kusog kay tag moingon, ati mata, ati mata. Hindi sa na maoy, di matingay na mo'y gipasabot sa Ginoo, ana. Kusog kay ta ana. Kung tamparoson ang imong pikas aping, ipasagpa lang pikas mo, adi na sa namada ato man sa nang katungod gud nga kinahanglan sa na nimo tudluan ang tao, makasa na siya kung magsige siya tamparos. Di man na mo'y gustos Ginoong manamparos. Ang iyang tudlo ba kung ikay tamparoson, unsay imong buhaton? Ay na pagsigig analyze sa nagtamparos nimo, pasagdi nila na siya. Ana ba? Ayaw na pagsigig analyze. Kanang moingon ang Ginoo nga pasaylo alag kapituan kapito. Ako so kita mo analyze ana, unya-unya magsalig na lang na, maanad na lang na siya nagbinuang. May sa na atong patagmo na ipapriso sa na nato aron makaamgo sad ba. Ana. Ay ayaw na lang na una-hunaa. Ana, Ah, parehagong Mama Mary gud pag ingon magmabdos ka unya wa hilabtig laki. Unsa may gingong Mama Mary, matuman din ni kanako sumala sa imong pagbuot. Wa siya mag-ingon, unya unsa may ikasulting Jose nga wa pa man to kahilabot nako nya mamabdos ko. Unsaon ako pagpasabot, Lord, ni Jose? Iya kong biyaan, unya iya kong biyaan, batuon ko hangtod mamatay kay kanang mga tao niya ila kong ingnon nga adulterer ko, adi sa na mahimo, Lord oy. Wa siya moingon ana, igo ra gyud niingos Mama Mary, "Be it done to me according to your word." Ngano man? Nganong ni ana mas Mama Mary? Kay ang Ginoo kanunay nagsulti og unsay makaayo nato og sa kalibutan. Way pulong sa Ginoo nga dili mubungag kaayuhan nato og sa kalibutan. Pero kaning pulong sa tao, kasagaran makaayo ra gyud nila kuno, unya ang resulta makaguba sa kalibutan. Unya mo resulta pagyos kagubot sa kalibutan. Ang kana ding pag-ingon sa kalibutan, kinahanglang patubuon gina nimo imong kwarta. Kinahanglan maayo jud kag financial management aron mahimo kang dato. Di ba? Mao man aron ang atong paradigm. Mao man sa nahinungdan nga gipa-eskwela gina ninyo inyong mga anak. Kanang gitudlo sa kalibutan na kinahanglan naa jud kay house and lot aron stable ka financially. Kinahanglan duha ra gyud imong anak, palaygit dayon. Ug di ka palaygit, abortion. Kinahanglan maminyo gyud ka. Nyag moabot na kag 30, hala, paminpal na lang diha, pangita diha sa internet og imong mabana. Ug wa gini duol nimo, hala, diha sa internet. Basta ang importante lang maminyo ka. Nya ayaw sad pagminyo anang way kwarta. Hala nagtiguang, basta kwartahan lang, sulbad kinang problema. Ana, mo ni gipangsultis kalibutan. Nya og manag-uyab sad, hala, pag sex na mo para maanad mo, di na mo makalitan inig abot na sa inyong kuan minyo. Basig di hinuna manganak, may nang pamabdusan daan kay aron siguro gyud nga naagid mo'y anak. Nya inig kaminyo na, hala, ipalaygit na kay sakto na ng anak. Oh, ana, no? Mo ni mga kabuang sa kalibutan.
Tukuri nagbalay diha. Bisag sapa na, hala, tukurig balay kay imo gunang yuta. Sa unya ang sapa, butang nila nag-imburnal. Unyag mo clog up, bahala ng DPWH ana, total ila ra man sa nang kurakoton. Perting lunop nato karon. Di naman ta mo tan-aw og hain atong natural water basins. Di naman ta mo tan-aw ana ang ato asa man ang maayong tukuran og balay, commercial houses, aron makakwarta ta. Bahala nag-atong i-reclaim ang dagat. Bahala nag-ato ning tabunan ang water basin aning lugara, usa ka dakong lungsod na ay lawom kaing lugar didto, gisiminto, wa nay exit ang tubig, sige na lang baha, siging baha. Ug mo na nahitabo sa ato ron. Oh, sama nang dito man ko gikan San Vicente. Ana, problematic kay nang San Vicente kay mura nagkawa diha ngadto padung Siyate. Wa nay kalutsan ang tubig diha. Mao na inig uwan og kusog adto dito danok tanang tubig, labi nag mang-clog up dinhi adto dagan didto, mura nagdagat diha ngadto padung Siyate. Di mo to pamuyo mo dito. Sige lang nag-awas ng ilang imburnal kay pertig yung tubig, labi nagdaghan kayong tubig. Nya kanang akong parokya sa una, kanang San Vicente, nya may taga San Vicente dinhi, kapitan man sa nang iyang sweetheart sa una. Pertig yung problemaha ana niyang dapita. Ha, samot na gyud karon nga daghan na kayong gisiminto nga lugar kay gihimo ng subdivisions. Arang-arang tos una nga kahumayan pa, naa pa ang katangkungan, ana kay ikabot tubig to suyupon ra mga tos lawom, karon gipang simento na, hala ang tubig magkabuang nagasa agi. Perting lunopa. Ngano man kita may nagsugo ani, haron yun makakwarta. Ang kwarta ba'y makaluwas? Ang kwarta ay makaimpas. Impas kita ani. Muna, sa unang pagbasa, gihisgutan gid diri ni Propeta Joel nga hapit na gyud moabot nga mungitngit ang kalibutan. Hukman sa Ginoo ang tanan didto sa walog.
Pasabot aning walog mao ang kalibutan. Dinhi ta hukman, laino niya ang maayo iyang panalipdan, pero dili panalipdan sa lawas nun. Gani karon ang nangamatay sa linog kasagaran mga inosente. Ang mga buangon nindot man kay mga balay, lig-on man kaayo. Ang mga inosente nga mga pobre nga mo'y gikurakutan og maayo, gamantin nilang intawog balay nga gipile ang halublak nga kawayan ra mo'y himong kabilya. Pag linog, datugan dayon, patay dayon. Pero kadto mga dato, igo ra mangliki ang building, naam sa sila billions nga ikakuan dayon, ika repair. Ang mga pobre, puyo lang usag, tabon-tabon anang sako. Pero unsa may panalipdan sa Ginoo? Ang atong kalag. Mahimot ang bulahan atubangan sa matas Ginoo, dili sa matas tao. Kita tingali mo'y labing pobre sa matas tao, pero sa matas Ginoo kita mo'y bulahan. Nya unsa may timaan sa mga taong bulahan? Una, relax ang ilang kasing-kasing. Lingiyay mong tupad, ingna relax ra ka. Relax ra tag naay sakit. Relax ra tag naay mo daot nato. Relax ra tag way kwarta. Relax ra tag mamatay. Pero kanang mga dili bulahan, oy, ratulon kay nastanan. Ratulon. Maratol na sila sa uban silang buhok, maratol na sila sa ilang kilay, maratol na sila sa ilang mga naong, maratol na sila sa ilang mga finances o sa ilang mga honors. Dali kay na sila maratol. Ikaduhang timaan sa taong bulahan, kusog kay na sila manghatag. Kusog jud manghatag, way limit ang paghatag. Si Maria hasta iyang anak gihatag. Sige ra na sila panghatag, pero kana mga dili bulahan, mga daw kay na sila tanan, daw kayo. Hasta ilang yuta na daginuton ginagkural, kanto-kanto, wa nay agianan ang pikas, ug mangural sang pikas, wa nay agianan ang ubang silingan kay hangol kay na sila yuta. Ana, ilingi ay mong tupad, ing na di ka hangol. Ing na kano na di ka hangol, manggihatagon ka. Wow, hangol, hangol. <laughs> Ug bungas kahangol, wa pa gyud mahurot atong slot. <laughs> Kamong sige palit og slot, bulahan mo. Kamong di gyud mo palit, sige lang mo paminaw diya, patay mo diya, di mo bulahan. Og ang laing timaan sa bulahan nga tao, magsige gina silang alagad. Alagad ba kanang mo serve gina sila. Ah, dinhi ato na may kusog kay mo serve, na magrosaryo sayo kayo. Ah, sa magsigig bisita ngadto sa mga kapilya, tanan na tong activities karon na sa activities para ning atong pista ni Mama Mary. Pamista niya mo ha. Karong gabi ang atong prosesyon human sa atong alas 6 nga misa. Prosesyon ta. Nananay galihok, aktibo kayo, di na hapit manguli sila. Sige yung kuan, trabaho niya ato sang giingnan pagdamog pagkaon ugma inighuman sa atong alas 5 nga misa ugma adlawng Domingo mo na itong high mass, wa na tay misa sa alas 7 ugma. Ighuman ana mangaon ta dihas gawas, pagdamog pagkaon, mailhan nimo kinsay bulahan kay kusog kay na mudag pagkaon, pero kanang dili bulahan magpunay nagambos anang naang naigida, magdaa pa nagplastic sos nga ipasangil las iro ang dugi niya si dugi dugi kwaon ko ni mga bukog niya ipakapin ang unod, daghan mas daghan pang unod kaysa bukog, mga animal kay na sila. <laughs> Hao na. Sige, atong i-report ninyo kay andam na batas ato ugma ang atong grace nga slots, ang atong halin niabot nag 69,742 ka slots, naapay 630 ka slots, 258 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot niya. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,230 na ang atong nadawat. Sa atong PPSC, mao ni ang atong gamitan sa ato dinhi mga project o kanirong atong pista, budget anig 600,000, ambot kaya ba kaha? Unya ang atong halin niabot nag 36,538 ka slots, napay 63,400 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ang atong target nga moabot untag 40,000 ang atong halin karong Domingo kutob ugma. Kaya pa kani? Mahalinan ka taron og mga 4,000 or bisag 3,000 lang. Basin pa. No. Aw karon man og ugma, 2,000 karon, 2,000 sad ugma. Tag 100 ra gud ni. Pamalit mo maayo, stan sa ninyo ay pugsunon man kay mustanan. Ay napatay napay 3,462 ka slots nga atong gukdunonon. Unya ang atong DPR katong para sa earthquake victims ato ning himuon human sa atong pista dinhi. Niabot nag 9,717 ang atong halin nga tag kuan 100 pesos nya nakahatag na tag mga almost 100,000 na contribution sa nagkalain-lain nga mga victim sa linog. So atong pakpakan ang mga katawhan nga ning hatag nato. Salamat kayo sa inyong bulahan gyud mo ani. Mabulahan mo. Nya ang ato sad nga advance lang announcement, ang atong para sa adlaw sa minatay magpasuga sa mga nitso ato na sa nang dawaton sugod karong Lunes. Sa dawat na tatag 400 ang atong presyo sa kaning presyo naman <laughs> ang cost sa pagpasuga. Unsa man to'y meaning anang pagpasuga? Kahayag para sa kalag, pasabot mura sa kanang equivalent ang nagdagkot kag kandila. So ayaw ayaw pag pangambo sa tupad sa nitso sa imong minatay, basig moingon ka ana naman sa suga, apil lang sa niya ko kahayag. Dili pareho magdagkot kag kandila na kay personal nga imong kandila nga dagkotan, bisag gadaab-daab pa ng kandila diha, imo gyung dagkotan kay imo man na personal. Ang pag-imbitar man na nga ang kahayag sa Ginoo unta mudanag sa imong minahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Ato lang ang buhaton kay bunga man na sa atong pagtuo. Nya unsaon man pagpalit og slot, ato na sa ning ibutang dinhi. Una, imong ipalit ang slot, paliton ang slot diha sa atong opisina. Nya pwede sad dinhi sa palibot sa simbahan panahon sa atong dagkong events, sa atong mga misang dagko sa Mas Domingo, dito sa atong mga kapilya, pwede sad mo makapalit ito mga slots.
Pwede sad i-deposit sa atong bank accounts. Tanawa ning atong mga bank accounts, atong i-flash dinhi sa atong screen kay mao na inyong sundon. Ayaw i-deposito sa lain-laing accounts nga magpaila nga Padersiano, dili na tinuod. Unya pwede sad sa atong GCash. Ang ako lang GCash karon napuno na. Ang kaning uban dinhi sang GCash basig puno na sad. Pili-pili lang na. Pero kani ra gyud mga GCash nga atong gipakita, mura na gamita. Ug puno na tanan, ikwarta padala. Ang kwarta padala, iigo lang rin ako. Palawan, Imluelier, Cebuana, RD, unsa pa na diha. Ipadala nga ri lang nako. Ug dili nako kining niya mga ngan dining atong gibutang. Mao na siya ang paagis pagpalit aron dili mo mahimong biktima sa mga scammers. Kining tanan, mga igsuon, nagpakita ni sa atong kabulahan. Bulahan tungod kay kamaotang maminaw, kamaotang mutuman sa sugo sa Ginoo. Maliwat ta ni Maria, dili tingali perfect, pero at least naa ang atong gugma sa pagsunod niya. Ato sa nga nasinati, naghihigugma sa ta ni Maria, panalipdan ta sa Ginoo pinaagis pangaliya ni Maria, patumanon hintagaag katumanan ang atong mga kalihukan sama karon nagpista ta sa Birhen sa Pilar. Hinaot unta nga makapalig-on ni sa atong pagtuo, makapahiusa ni natog maayo diha sa paghigugma isip usa ka simbahan tungod na sa atong pagsunod ni Mama Mary. Nabitay ning text nako nga, "Pader, unsa pay imo dihang mga projects?" Nako, diya pay daghan. Siya mo tampo lang ko, pader ha, ginagmay lang. Na padaden siya 1,000. Nako eh, kagamay ra di ay. <laughs> Abi nako bagi ang hotdon ang tanan natong project, 1,000 ra di ay. Pero sa pagpamalandong nako, dako kayo ang iyang gugma nga mutabang sa mga projects. Ang para nako, ang iyang gihatag kay mao man to'y iyang the best nga ika-contribute sa matas Ginoo, nakahimo na siya sa atong mga projects. Ato tingin project din mo cost ning 100 million. Pero ang iyang gihatag 1,000. Pero ang nasa iyang kasing-kasing, tabang mutabang gyud ko sa project Ni Padre Ciano sa iyang parokya. Kung ang tanan nga nagsunod nako, kamong tanan nga naminaw nako, naa aning maong gugma nga motabang gyud ko sa project o kalihukan na himuong Padre Ciano. Dali ara ka mahuman sa ato mga projects, no? Munang ningos Kristo, bulahan gyud mo kung maminaw ug magtuman. Dili kay bulahan tungod lang kay nakatag-iya kag titulo nga inahan ni Hesus. Dili lang kay nakatag-iya kag titulo nga parish priest or obispo or monsignor. Dili lang kay nakatag-iya kag titulo isip kapitan, mayor, congressman, senador o kaha presidente sa Pilipinas. Magunsa man na kung daw kay kastanan, maldito kay kastanan, bakakon kay kastanan, kurakot pagyud kaayo. No? Way kapuslanan. Gaayo lang imong title, pero ang imong binuhatan, tabla ra nimoy makililimos nga kusog kayong mangilad. Hilingya imong tupad. Ingna gusto ko, sabat nako, ingna gusto ko mabulahan ka. Ah, sana all. Sige, manindog na ta, mga bulahan.